Habang lumilipas ang bawat araw, lalo nang hindi mapakali sina Atong Ang at Gretchen Barretto. Natataranta na ang dalawa, hindi malaman kung anong hakbang ang uunahin. Dahil habang patuloy na lumalantad ang testigo at nagbibigay ng mga pahayag, isa lang ang malinaw: Unti-unti nang lumilitaw ang katotohanan. At ang mga pangalan nila ay hindi na lang basta suspek, kundi tahasang idinadawit, diretsong isinangkot sa gitna ng kontrobersya. Ayon kay Dondon Patidongan, mismong si Atong Ang ang nag-utos na iligpit ang mga sabungerong nandadaya at pumayag naman daw si Gretchen para hindi raw masira ang e-sabong empire na kanilang pinoprotektahan. Matapos ang matinding pagbulgar ng testigo, kumalat na rin ang mga ulat na pinakikilos na raw ni Atong ang kanyang mga tao. Tinangka nilang bayaran ang ilang pamilya ng mga nawawalang sabungero para ilibing na sa limot ang kasong ito, kapalit ng salapi at katahimikan. Pero teka lang, pera nga ba ang panangga sa katotohanan? At sa dami ng mga paratang laban sa kanila, tila hindi na nila kayang kontrolin ang sitwasyon. Nagpanik na sila sa problemang dati binabalewala lang. At ngayon, naging bangungot na ito sa bawat gabi. Tila ninanakawan na sila ng tulog, nilulunod sa sariling takot at konsensya. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa isang panayam kagabi, muling ginulat ng testigo ang sambayanang Pilipino. Nilantad niya ang mga impormasyong ni minsan ay hindi pa naibubunyag sa madla. Mga detalyeng matagal nang kinikimkim, subalit ngayon lang isinapubliko. Ayon kay Patidongan, hindi ito basta espekulasyon lang, may malinaw siyang paratang na mismong sina Atong at Gretchen ang nagutos na iligpit ang mga sabungerong umano'y sangkot sa pandaraya. Ginawa nila ang lahat dahil ayaw nilang masira ang pinapangalagaan nilang isabong na negosyo. Isang sistemang hindi basta-basta. Hindi lang ito simpleng hanap buhay, hindi lang ito tungkol sa kita. Ito ay isang makinaryang matagal nang umiikot sa likod ng mga nakasarang pinto. Pinagkakakitaan, pinapakinabangan, at ginagamit bilang sandalan ng kapangyarihan. Sa gitna ng mga rebelasyong ito, isang ulat ang lalong nagpagulo sa lahat, na inuutusan na raw ni Atong Ang ang kaniyang mga tao. May balitang tinatangka nilang suhulan ang ilang pamilya ng mga nawawala upang hindi na magsampa ng kaso at tuluyang isara ang kabanata ng kalbaryong ito. Ngayon, tila hindi na mapakali sina Atong at Gretchen. Hindi na sila makagalaw ng malaya sa ilalim ng liwanag ng araw. Ang dating tahimik nilang mundo, unti-unti nang binabasag ng katotohanan. Ang bawat panibagong pahayag ng testigo, bawat panibagong ulat, tila isang padaplis na bubog sa kanilang katahimikan. Hindi pa man sila nasasampahan ng formal na kaso, pero sa mata ng publiko, tila may hatol na. Dahil sa tindi ng testimonya at bigat ng mga detalyeng ibinubunyag ng testigo.
Ngayon, hindi na usapin kung sila'y sangkot, kundi kung kailan sila mananagot. Hanggang kailan sila mananatiling ligtas sa ilalim ng proteksyon ng kapangyarihan? Hanggang kailan sila makakakilos na parang wala silang bahid ng pananagutan? At kailan ipapamalas ng batas na walang pinipiling tao ang hustisya sa Pilipinas? Hindi na sapat ang pananahimik para sa kanilang dalawa. Hindi na rin uubra ang pagtatago sa likod ng impluwensya. Sapagkat habang patuloy na naghahanap ng kasagutan ang mga pamilya ng mga sabungero, lalo namang naghahabol ng hininga ang dalawang iniuugnay sa kaso. Mas lalo silang nagpapanik, pilit tinatakasan ang mga ebidensyang unti-unting lumalapit sa kanila at ang katotohanang hindi na nila kayang takasan pa sa korte. Dahil ang baho ng lihim ay hindi kayang ikubli habang buhay. Hindi ito kayang takpan ng salapi o patahimikin sa pamamagitan ng pananakot. Kung saan isa-isa na itong sumisingaw ngayon, lumilitaw sa bawat testimonyang nilalabas ng testigo, at lumalalim na ang galit ng taumbayan. Isang sigaw na ang panawagang panagutin ang mga may sala. Kung noon ay may alinlangan pa ang ilan, ngayon ay malinaw na, hinihintay na lang ng lahat ang araw ng paniningil. Hindi bilang artista, hindi bilang negosyante, hindi dahil sila'y konektado, kundi bilang mga ordinaryong mamamayan na dapat humarap sa batas, katulad ng mga ordinaryong tao. Dahil sa mundong ito, hindi dapat maging panangga ang kasikatan, ang yaman, o ang koneksyon sa kapangyarihan. Sa harap ng hustisya, pantay-pantay dapat ang lahat. Walang V I P, walang shortcut, at lalong walang ligtas sa pananagutan. Pero sa tuwing may lumalaking eskandalo na kinasasangkutan ng mga may pangalan, bakit tila napakabagal umusad ng investigasyon? Maliban sa tangkang pagsuhol ng mga tao ni Atong Ang sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero, isang bagong kaba ang sumulpot sa likod ng kamera at ito'y hindi na tungkol sa testimonya ni Patidongan. Ito'y personal na dahil mismong ang asawa ng veteranong mamamahayag na si Emil Sumangil ay nangangamba para sa buhay ng kanyang mister. Si Emil ay isa lang naman sa iilang reporter na hindi natakot, hindi umatras, at hindi tumahimik kahit ilang ulit ng sinubukang pigilan. Mula pa sa simula ng pagkawala ng mga sabungero noong dalawang libo dalawampu't dalawa, siya na ang nasa unahan ng balita, kumakalkal, nagtatanong, naghuhukay ng impormasyon kahit ang mga tinatanong niya ay mga pangalang may impluwensya, kapangyarihan at koneksyon. Pero kagabi, habang lalong umiinit ang investigasyon, habang palalim ng palalim ang mga revelasyon ng testigo, nararamdaman na ng kanyang asawa ang bigat ng panganib.
Sa bawat sulyap ni Emil sa kamera, may kaba siyang iniuwi. Sa bawat report, may tensyong hindi na kayang itago. At ngayon, isang matinding takot na ang nararamdaman ng kanyang asawa. Paano kung si Emil ang sunod? Paano kung ipapaligpit siya ni Atong o Gretchen? Dahil sa panahong halos lahat ay nanahimik, si Emil lang ang nanindigan. Hindi siya bumitaw. At alam ng lahat, lalo na ang mga tinatamaan ng kanyang mga ulat, na siya ang boses ng mga pamilyang naghahanap sa kanilang mga mahal sa buhay. At sa isang sistemang pinaghaharian ng takot at pera, ang mga tulad ni Emil ay nagiging tinik sa lalamunan. Hindi imposible, hindi malayo. Lalo't ang mga iniimbestigahan ay mga pangalang hindi basta-basta. Pangalan na kayang kumilos sa likod ng kamera. Kayang gumawa ng paraan, kayang patahimikin ang sinumang sagabal sa kanilang mga plano. Kaya ngayon, habang patuloy ang kanyang pagbabalita, patuloy rin ang dasal ng kanyang pamilya. Hindi lang para sa hustisya, kundi para sa kanyang kaligtasan. Dahil sa laban na ito, hindi lang ang mga sabungero ang pinatahimik. Baka pati ang mga tumutulong maghanap ng katotohanan ay gusto na ring iligpit. Sa bawat araw na lumilipas, hindi na lang mikropono ang hawak ni Emil, parang espada na ito ng liwanag sa gitna ng dilim, habang binabayo siya ng banta sa katahimikan. Hindi na biro ang pangamba ng kanyang pamilya. May kaba sa bawat pagtunog ng telepono. May pag-aalala sa bawat gabing hindi pa siya umuuwi. Pero tanong ng marami, hanggang kailan siya makakapagsalita? Hanggang kailan siya magiging ligtas? At kung may mangyari sa kanya, sino pa ang matitirang lalaban? Sa ganitong kalakaran ng pananakot, paninindak, at pagpatahimik sa mga sagabal, ang hustisya ay parang kandilang unti-unting nauupos. Kaya habang may liwanag pa, habang may tinig pa, habang may mga tulad ni Emil na lumalaban, hindi sila dapat tumigil. Sa kasong ito, hindi na lang ito usapin ng hustisya. Ito'y laban para sa katotohanan at karapatan ng bawat Pilipinong naninindigan sa harap ng kapangyarihan. Kahit ang panganib ay unti-unti nang lumalapit sa kanilang pintuan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kanilang dalawa? May kinalaman nga ba sila sa pagkawala ng mga sabungero? O isa lamang itong malawak na palabas para iligaw tayo sa tunay na istorya? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.